Kaboses, pag-uusapan naman natin ang development sa impeachment, no? Ang latest ngayon ay yung mga abogado ni Sara Duterte. Ano ba sila? 16 ba sila?
Gumawa ng 35 pages.
Na pinapadismiss yung impeachment case laban kay VP Sara.
Ah.
Alam mo, Engineer Rich, ang question ko dito, naguguluhan ako. Kasi unang-una, hindi pa binabasa. Di ba nag-convene sila as impeachment court, no? Tapos, hindi binasa sa floor ng impeachment court yung impeachment complaint.
Ibinalik.
Meaning, sa regular na kaso, merong arraignment na tinatawag, di ba?
Correct.
So, babasahin doon yung demanda mo. At right in the court, ay ikat na lang natin kasi yung aking
Magde-declare ka. Magde-declare ka kung innocent ba o guilty.
yan, ingat tayo na konti. So, yun. So, sa arraignment, haharap ka sa korte, andun yung mga judges, eh, babasahin yung complaint sa'yo, tapos doon ka magsasabi kung magpi-plead ka ng guilty or not guilty.
Arraignment. Ah.
Tama, di ba? So, kung i-assume natin, and I hope gano'n naman talaga mga kaboses, na ito ay korte. So, the mere fact na hindi binasa yung complaint, hindi alam ng mga judges doon kung ano yung kabuuan ng kaso, di ba? Tapos, niremand, di ba? Niremand para magtanong ng dalawang tanong sa Congress. Yung isa, sinagot na yata nila. Yung pangalawa, yung 19th Senate ay nagtatanong sa 20th.
Hindi pa. Dahil wala pang 20th Congress.
Parang the past is asking the future. Parang, di ba? Parang, pwede ba yung gano'n? Tapos ngayon, after nun, nagpadala ng summon. Di mo nga binasa yung complaint, nagpa-summon ka. Tapos nagkaroon pa, may isa pang not guilty plea daw si Sara.
Sara.
So, how do you react to that na parang kung hindi ka marunong sa batas, mas maniniwala ka dun eh.
Magulo.
Pero para sa akin, magulo. Ikaw ba, anong tingin mo dun?
Sa akin, on a layman's term, na medyo nag-iisip ng logic, ng wisdom, ang nakikita ko dyan, ano, talagang dinidribble lang tayo. Pero yung ginawa na yon na, di ba, 10 days yung binigay na palugit para mag-reply.
Ah,
So kahapon, 5:30 ng hapon, nag-submit sila ng 35 pages ng kanilang pleadings, tapos sinasabi nila na not guilty.
yes,
So parang pag sinabi mong not guilty, dun ngayon mag-a-action yung korte, sabihin, okay, if you're saying na, if you're pleading na not guilty ka, magpo-proceed tayo ngayon sa trial.
Mm.
So, masyadong opposite or conflicting.
Pero may dismissal na kasama, di ba? Yung
Hindi nga eh, walang dismissal kasi conflicting nga yon. Pag sinabi mong not guilty ako, hindi niya kasunod na dismissal. Ang kasunod ng not guilty plead mo, Trial.
Oo.
So, didinggin ngayon ng ano.
Kasi kung pinaniwalaan mo, I mean, you recognize na valid yung pinile sa yung kaso. 'Di ba?
Correct.
Pero bakit sila, kasi kanina umaga, dismissal yung hinihingi doon sa
Nagpapano ng dismissal? Sinabi ng ano? Ano lang yan, parang hindi sila mga abogado. Considering na si Sara Duterte is abogado eh.
na fortune,
So pag nagsabi ka na guilty ako, wala nang ano yan, wala nang trial mangyayari.
Oo.
So either madidismiss na yan, ayun, dahil walang ano eh. Or meron ng action or meron ng ruling na kung sabing guilty,
Siguro maganda nga kung doon sa video natin na to, yung mga abogado dyan, marurunong dyan, mag-comment din sila.
yeah.
Kasi kami, ako gulong-gulo ako eh. Paano ka mag-enter ng plea? Parang wala man lang arraignment, hindi binasahan, hindi man lang nagharap yung prosecution and yung accused.
Pero ang ano kasi diyan, number one, na-impeach na si Sara sa House of Representatives.
Sa House of Representatives.
So talagang enseguido, it logically follows yung forthwith na didinggin siya ng Senado.
Forthwith. Kaagad-agad.
Ang nangyari naman kay Piattos at saka kay Chiz Whiz, yun, nag-dinribble-dribble, hindi nag-forthwith eh.
Kaya itong mga to, no, hindi na maintindihan.
So, nandun ang problema ngayon.
Kasi ayon daw sa dictionary, ang forthwith daw ay kung kailan gusto ng Senate President.
Ang bobo nila. <laughs> Yun yung nakakagulo dun eh. Kaya nga, kung ang iisipin mo lang yung wisdom and the logic behind it, eto yun. Nag-declare ako na not guilty ako. Sunod na dapat doon yung trial.
Trial na. Oo.
So, yung trial na yon, it may not be in the Senate dahil ayaw nga nilang dinggin yung forthwith na yon. So, yung trial na to, posibleng nasa kalsada. Kasi naranasan ko yan, no? Naiyak tuloy ako. Naranasan ko yan nung 2001. Nung ayaw pabuksan yung sobre ni Erap na nakalista doon si Jose Velarde, di ba?
Yung kay Erap.
Tapos, on 11 senators ang nagsabi na no versus 10 senators ang nagsabi na yes buksan. 21 yung nakaupo doon eh. Tapos nakaupo doon ang Supreme Court Chief Justice, nandun din si Senate President, sino to?
Oo.
Pimentel.
Aquilino Pimentel. Oo.
Oo.
Tatay ni Coco.
So nung hindi yung pinabuksan, galit na galit ako. Maski bagong anak yung anak ko, sumugod agad ako sa EDSA noon. So, posible na mangyari ulit yon na yung highest korte talaga, tayong mga tao na apektado.
Pero do you think that, I mean, kasi para sa akin, iba ba yung pressure na presidente na impeach at vice president? Tapos considering na 32 million ang bumoto kay VP Sara. Sabi nga dito, ito ay isa ring political maneuver ni BBM against Vice President Sara.
I think, ano, ang tawag
Do you think people power against the Vice President would be possible?
dyan sa mga, ano na yan, alibi niyan, non sequitur. Doesn't follow dahil yung per se, the 2022 election, questionable. Kasi meron akong chismis dyan. Meron akong isang estudyante from Comelec na umalis siya dahil na Na nainis, then meron siyang ginawang fact-finding committee, no? Intriga na naman. No?
Oo, na ganun.
So, meron ganon. So, parang questionable yun eh. So, hindi natin pwedeng panghawakan yung 32 million na yan. 32 million na yan natin panghawakan dahil it doesn't follow dun sa ano na yan.
So ikaw ba, kung halimbawa, tutungo ka sa EDSA, would you rather call na ma-impeach ang Vice Presidente or would you rather call na mag-resign na lang silang lahat?
Ang sa akin, personally, impeachment. Kasi yung impeachment, it gives us the liberty na pumili tayo ng mas karapat-dapat na pinuno ng bansa. Pag sinabi impeach ka, you are no longer capable of holding any public position. Kasi kung resign lang, okay, pag resign ka, yung mga tao makakalimutan yan. Pag tumakbo ka ulit ng posisyon, ang worst pa nito, pag highest position tinakbo mo, baka manalo ka pa. And gulo na naman yun. So parang yung impeachment is giving the right for all Filipino people na makapag-isip tayo ng tama. Makapag-isip tayo, makapili tayo ng tamang leader natin dahil sobrang dikdik na dikdik na tayong mga Pilipino.